Hello guys. Good afternoon. Ayan, dito kami ngayon sa kuya ko. <clears throat> Ayan oh. Pumasyal kami dito kay kuya. Dito kami Batangas. Ayan. Mga anak ko, oh. Gusto-gusto niya dito. Hmm. Ayan. Maganda pala dito. Maganda pala dito guys. Oh, tingnan mo. Paligid. May kawayanan, may mga nasa ilalim sila ng kaniyugan eh. Ayan. Siya. Hmm. Ayan. Hmm. Ang anak ko, tignan niyo. Oh. Lalaro. Tayo! Gusto-gusto niya dito kasi maliwalas eh. Hmm. Yan. Tuwang-tuwa ang bata. Ayan guys, tignan niyo. Hmm. Ganda dito. Ganda yung paligid nila. Ayan. Ayan. Ayan yung anak ng kuya ko. Siya. Hello po. Good afternoon. Hmm. Ayan o. Ayan. Ganda dito. Ayan. Uy, may manok oh. Manok. Tuk, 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 tuk. Kruk, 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 kruk. Kruting! Yan, may mga manok dito. Ang lalaki oh. Ngayon lang ako nakapunta uli dito eh. Hmm. Tagal-tagal na rin. Ayan. Hmm. Yan, anak ng kuya ko. Tignan nyo guys. Hmm. Ano ang ginagawa ng anak ko. Di ko